Mga babae karon, ingnon lagi sa lalaki, "I love you." Sus, da mahubo na ang panty sa kakilig. Mm. Huna-hunaan ninyo, girls, nga nay uban lalaki ang giapas ana-ana ra. Kay tungod mga bata pa sila, guys, pusok pa kaya ng ana-ana. So mag-amping gud kay dili lalim ang mabuntis. Mm, kung wala mo'y mga trabaho, wala sad. Mm. Di gyud mo magkatrabaho pa kay labaw na mga minor de edad na, aw minor de edad pa. So, kinsa may magsakripisyo, girls, kun dili ang inyong mga ginikanan? So maong mag-amping gyud ta sa atong pagkababay. Kung may higugma gali ta, dili dayon i-surrender ang atong talibon buhol, girls, kay lisod na og mabuntis. So mao na akong tambag kaninyo, ayaw gud i-surrender ang talibon buhol. Mao na na, God bless.